Hello mga kasari ko, mga sisi ko, good afternoon. Today is mag-a-update tayo. Kita nyo naman sa aking thumbnail na may magtaas na naman ako mga sisi. Alam nyo ba kung ano yung magtaas ngayon? Hulaan ninyo. <laughs> Okay, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Dito tayo na side. Dito tayo sa dulo kasi dito sa dulo na nakalagay yung item na magtaas. Ayan, ito. Ayan, ito yung magtaas na naman mga sisi ko, mga alak. Ang bag ni Kuya Dave starring. Ayan, itong mga alak nako magtaas na naman, especially itong Tanduay. Ang Tanduay mga sis, ito yung mabenta dito sa Mindanao, dito sa lugar namin. So ito yung magtaas ngayon. Kung ikaw ay taga Mindanao or kahit saang lugar ka man sa Pilipinas and mabenta ito sa inyo, effective ngayong November 4 ay magtaas na. So kung meron kang nakatagong kayamanan, pundo dyan, <laughs> mag-stock ka na mga sisi kasi ang ahente ko ay kararating lang. So meron tayo dito. So ayan, ito lang muna yung kinuha ko. Dalawa lang muna kasi babalik pa naman sila sa November 2. And effective November 4 ay magtaas na ang Tanduay Light kung mabenta sa inyo ang Tanduay mga sisi ko. So ito lang yung stock ko ngayon. Dagdagan ko ito pagbalik nila. Ayan. So meron din tayong item from grocery. Ito, check lang natin kung ano yung laman ng napamili ko. Ito ay nagkakahalaga lahat ng 5,000 pesos. So hindi na ako magpapakita pa kasi hindi ako nakapagbihis ngayon. Mga sisi, sobrang busy ng life natin. And yung aking surf pala na isang sako, hindi ko pa ito na-display at nagupit-gupit pa. Dahil nga, di ba, nag-vlog ako kahapon na umalis ako, sobrang busy ng buhay natin. Ayan, so ito yung magtaas na naman. So ayan mga sisi ko, ito yung mga item from grocery na nagkakahalaga ng 5,000 mahigit. So dito sa maliit na box, ayan, meron ditong Palmolive shampoo. Ayan, naka-promo to, plus 1. And meron pala akong speed dito na kalamansi, 5 bareta. Tapos Johnson na may plus 1. So ang benta ko sa speed na mga ganito, kahit na surf ay 8 pesos na. Tapos ang aking Palmolive is 7 pesos. Tapos, kumuha ako ng ginisa mix. Ayan. 5 pack ito lahat kasi mabenta din ito sa amin. Ginisa mix at saka yung Magic Sarap. Okay, next ay crispy fry. Ayan, siguro 10 ito. Binuksan nila. Tapos nag-add na rin ako ng mga kape, Kopiko Black, Kopiko Blanca. Dalawa ito mga sisi, tigda dalawa, dalawa. Ayan, kumuha din ako ng Magic Sarap.
Tapos single na kape na creamy white and creamy latte. Ayan. Tapos Kopiko brown. Tapos kumuha ako ng isang dosena ng Eden cheese. Tapos cream din sada. And ano pa to dito? Tingnan natin. Century tuna pala mga sisi ko. Tapos dito na side is kape pa rin. Kasi tagdadalawang tayo yung kinuha natin na kape. Ayan, brown at saka blanca. Ito sa ilalim. And margarine na kulay yellow. At least may star margarine na kulay yellow si grocery. Ayan o. Angel cream din sada. Okay, meron din tayo itong Modest na without wings. Ba't nahalo dito sa food? <laughs> Tissue, personal use ko to mga sisi. And Fudgee Bar. Bakit tatlo? Fudgee Bar. Tapos, ito, oyster sauce. Yan. Tapos, nag-add din ako ng mga, mayonnaise. Tapos, 10 Coco Mama. Ito, oh. Buti na lang may ganito si grocery. Kasi ito yung mabenta din dito sa tindahan. Kapag gumagamit ng gata ang aking mga suki, ito yung ginagamit nila. May malaki at maliit ako dito. And Chuckie. Bumili ako ng siguro mga 15 pieces na ganito mga sisi ko. Tapos, nag-add din tayo ng tuyo na may dagdag kita. Yan. Tapos, meron din tayo dito original na tomato sauce. Tapos, next box, ito ay mga chichirya na. Ayan, oh. Clover. Tapos, Piattos na green. Manghuan. Ayan, puro chichirya na ito. So, ito yung item na nabili ko sa grocery. So, ayan mga sisi, flex ko na lang din ang itlog kasi bumili si Kuya Dave kanina and ngayon ay nakarating na siya. Shout out Kuya Dave. Ang pogi ni Kuya Dave, oh.
Hello. So, ito bagong stock na naman tayo. Medyo nagmahal na ang itlog dito sa amin.
Ilang tray?
Yung XL is 770. So, pero parang na ano siya na kasi may bayad yung tray kasali, parang 7.9.
770 na. Okay.
Ang laki na binayaran ko, mga 3,516.
Yun, 770 ang isa mga sis, plus tray pa.
15 tray.
Plus pa ang tray, may bayad kasi ang tray dahil bawal siya ibalik. So kapag bibili kami ng itlog, wala kaming tray na pwedeng dalhin o pwedeng ipasok doon, sa gate lang maghintay and sila na yung mag-provide sa tray kasi iniiwasan nila na makapasok yung virus sa loob.
Magkasakit ang kanilang virus.
So kada bili namin, kami ng tray, bayad.
Bibili din ng tray every time na ano, oh, kasali na siya sa total.
Kasali sa tray. Kasali sa bayad.
Parang 2 pesos siguro ang isa.
Opo.
Oh, 2 pesos ang isang tray ng itlog. So 15 trays ang binili ni Kuya Dave. Sabi ko, 15 na lang para hindi kami maubusan. So ayan, tinitingnan ni Kuya Dave kung meron bang nag-crack para makuha namin kaagad at pwede pa naming lutuin. Kasi pag mapabayaan dito yung mga nag-crack na itlog, ayan, magbaho siya, so hindi na siya pwedeng lutuin. At least ngayon, pagbabantayan natin, ayan, makuha kaagad. So 15 tray ng itlog, nagmahal na dito sa amin. Benta namin is 10 pesos ang isa.
Saka madali lang maubos ang itlog dito sa amin. Malakas kumain itlog ng mga tao.
<laughs> Malakas kumain ng itlog.
Amakin mo, itong 15 trays, 10 days lang ito. Ang nakaraan na 10 trays namin ay 7 days lang din.
Ayan. So marami pa naman tayong stock dito. Ayan, kung nakikita niyo yung kulay red na yan, ito yung Super Q. Ito yung bihon na mabenta dito sa amin. Ayan. Meron pa naman tayong mga stock. Dami pa naman tayong mga stock dyan. So sa mga noodles, ayan, marami namang noodles sa grocery. So hindi tayo mauubusan ng noodles. Ayan. So may mga stock pa tayo dito sa ilalim. Ayan, mga tuyo na naka-pouch. Tapos dito sa side na to ay mga stock natin ng mga powder na may mga +1. Ayan, dinamihan ko talaga mga sisi, oh. Ayan, galing yan sa grocery. So, dito tayo sa mga nakasabit-sabit. Ayan, puno pa naman. So, napakita ko na sa inyo ito before, yung mga nakasabit natin ng mga stocks. So, ito lang dito ay medyo kalbo na. Naubos na yung greatest natin. Ayan, sa mga downy, mga juice, shampoo, at iba pa. Ayan. Sa mga dilata natin. Ayan. Thanks God. Kahit papano, marami pa tayong stock. Ayan, hindi pa nagkakalbo yung ating sari-sari store. Ayan. Okay, so mga sisi, ito lang siguro muna yung update natin for today. At mag-display na ako sa mga gi-unbox ko sa inyo ngayon. Basta yung Tanduay ay ngayong March 4 ay mag-increase na. So, mas mabuti ngayon pa lang ay mag-stock na tayo. At least kahit papano ay madagdagan yung kita natin. So, wala pang binigay na price form kasi magbibigay yan sila ng form sa akin. Price list pala. Price list, ayan. Wala pang price list. At least kahit papano alam na natin na magtaas na si Tanduay. Okay, so thanks for watching mga sisi. Love you all. Bye for now. Love you all. Bye.